Magandang hapon mga ka-idol. Dito na naman tayo sa ating vlog ngayon. Hapon. <laughs> Nagulat yung kasama natin si ano, sino pa pangalan nito?
Si Ungas!
Si Ungas.
Puro kaungas eh.
Ito si Ungas. Yan, nagbubuhat na naman ng oxygen. Dahil ito yung ginagawa natin ngayon, nagpa-plat tayo ng ano, ng sheet pile.
Ibig na namin to.
Hindi, yung ano, yung mga sheet pile natin kinating natin yung nakarang araw. Oh, dito tayo sa ano, sa lalim ng tulay, mga ka-idol. Dito yung ano. Ito yung dinudugtong natin yan. Yung mga sheet pile na yan. Dito tayo sa ano, yan. Gawa na naman kami ng ano, bagong tayo na pundasyon natin, mga ka-idol. Yan si Letran. Yan yung operator ng ano natin. Operator natin ng backhoe. Yan, sa taas tayo. Yan si ano, si Ungas. Shout out Ungas. Shout out. Dito tayo mga ka-idol. Mga ka-idol. Yan, yung isang welder natin. Ito yung isang welder natin. Tsaka magwi-welding na yan. Ito yung amperahe niya, mga ka-idol.
Ano?
Amperahe niya, 300. Yan. Joric.
Acetylene boy.
Acetylene, i-open na natin. Bago pala tayo mag-umpisa, yung acetylene ito. Itong acetylene na to, may gauge yan. I-open natin yan. Yan, i-open natin. Yan, naka-open na po yan.
Lighter.
Tapos, yung lighter daw, hinihingi ni Boss Jorek. Boss Jorek, shout out dyan.
Shout out. Titimpla tayo ng acetylene.
Yan.
Mga ano lang tayo. Para kasi makaputol ka agad ng
Oh, ang set pile.
Sheet pile. Masyadong malakas. So, yun lang natin.
Yan. Okay, okay.
Thank you.
Thank you, thank you, thank you. Yan. Nag-iipon ng mga ungas. Nakita natin yung mga level bar natin yan, oh, yung maliit. Kailangan natin i-level yan. Sige na mga ka-idol. Magtatrabaho na po kami. Magandang hapon sa mga followers ko dyan.